Aries, ang Aries sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Sa trabaho at masinop at gumagawa ng laging matalino. Para laging nakakagawa ng maayos na gawain, hindi nagpapataan sa mga gagawin, dahil gusto ay maayos ang lahat ng makaunlad sa buhay, inuuna ang trabaho kaysa makipagkwentuhan, ayaw ng mga usapang mahaba, para makaiwas na mainis, may mahabang pasensya pero may katapangan na pag-uugali. Sa tahanan ang gusto ay masasarap na pagkain para sa magandang kalusugan ng pamilya. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aries ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color pink, number 23, number 12 at number 21. Taurus, ang Taurus sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Maingat sa sinasabi at pagbibigay ng mga kaalaman para maingatan ang kabuhayan, at laging masinop sa hanap buhay, at kung sa suhulan ng pera ang usapan ay wala sa isipan tumanggap, ay lalayo na kagad para makaiwas na madamay sa maling gawain. Sa trabaho ay may matapat na ugali para sa ikakaganda ng kinabukasan ng pamilya, sa bahay ay masaya ang pakiramdam pagkasama na sila, at ayaw ng usapang may kayabangan at tuksuhan ng pagmamahalan. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Taurus ngayong araw, na mula sa sikat ng araw, pahinga ng katawan at isipan sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color red, number 16, number 34 at number 21. Gemini, ang Gemini sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Madisiplina sa trabaho at laging una ang trabaho kaysa sa mga kwentuhan. Kung pera ang usapan ay ayaw ng may kalokohan kung kikita ng pera, at may masungit na ugali. Matahimik na araw ang gusto, at matapat sa napasukang hanap buhay para patuloy na magkaroon ng mahabang pagkakakitaan, at hindi kayang gumawa ng mga bagay na Pwedeng mawala ng trabaho, dahil para sa pamilya ang ginagawang katapatan at kasipagan para laging may aasahan sweldo. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Gemini ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi. Mga masuswerteng kulay at numero, color green and color white, number 22, number 35 at number 19. Cancer. Ang Cancer sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Sa trabaho ay may matapang na ugali na mapanuri sa mga dapat na gagawin, at walang dahilan na maging tamad. Sa mga gagawin, laging uunahin na makagawa ng naaayon na trabaho, at ayaw ng nakikisuyo sa ibang tao mas
Gusto ang nakakagawa ng sariling pamamaraan, at tunay na maasahan sa mga trabaho na maingat, at laging inuuna ang pamilya na mapasaya sa mga kinikitang pera. Ayaw ng usapan na utangan ng pera masinop para sa kanilang kabuhayan. Inuuna ang mga gawain at ayaw niya ng mga usapan walang kaugnayan sa trabaho. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Cancer ngayong araw, na mula sa mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color pink, number 35, number 22 at number 25.
Leo. Ang Leo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Sa trabaho matyaga at ayaw ng mga usapang tsismisan. Hindi nagpapataan sa dapat na gagawin na trabaho. At matapat sa napasukang hanap buhay dahil ang gusto ay makataas pa ng sweldo. Ayaw ng mga biruan pag oras na ng trabaho dahil para walang maging abala. May isang salita pag nasabi ay gagawin, laging may pangarap na maging masaya ang buhay pamilya, sa tahanan ay masayang mga usapan ang gusto, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Leo ngayong araw, na mula sa sikat ng araw, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi. Mga masuswerteng kulay at numero, color red and color blue, number 18, number 23 at number 29. Virgo. Ang Virgo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. May ugaling masinop at matyaga at kung gagawa ng isang bagay, mas gusto ang makagawa ng plano bago mag-uumpisa. Nang walang maging suliranin sa gagawin, sa trabaho ay Masinop na makagawa ng maayos na gawain, at ayaw ng nakikisuyo sa ibang tao. Mas gugustuhin na siya ang gagawa ng gawain, laging naninigurado sa mga sinasabi para walang magawang pagkakamali, may masipag na ugali at masikap na nagbibigay ng good energy, ng swerte sa buhay ang nasa isipan. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Virgo ngayong araw, na mula sa mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color yellow, number 19, number 25 at number 16. Libra. Ang Libra sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Matyaga sa mga dapat na gagawin at madisiplina kung sa mga gagawin, walang suhulan ng pera hindi makakayang tumanggap, ayaw ng mga usapang pera kung sa pag-utang. Dahil para sa pamilya ang kinikitang pera, at masinop.
Sa mga ginagawa para mapaunlad ang kabuhayan, ayaw ng mga usapang may suhulan ng pera, dahil takot makagawa ng pagkakamali, masipag sa mga gawain ng walang pagpapataan sa mga trabaho, may ugaling matapang kaya may kahandaan ilabas pagkailangan. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Libra ngayong araw, na mula sa mga bituin, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color green, number 11, number 15 at number 30.
Scorpio. Ang Scorpio sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. May mapanuring isipan, hindi basta magagawang maloko. Dahil sa malakas ang pakiramdam, kung kikita ng pera, ay ayaw ng may kalokohan, dahil ayaw nag-iipon ng perang madumi, at ayaw din ng usapang pag-utang ng pera, para makaiwas sa makakaaway na tao. May isang salita sa ginagawa at paninindigan, hanggat nasa tamang katwiran, at laging mas uunahin na makagawa na mabigyan ng kasiyahan ang pamilya, nakapokus sa ginagawa sa trabaho, para makaasenso sa mga ginagawang kasipagan. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Scorpio ngayong araw, na mula sa mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color yellow, number 12, number 10 at number 29. Sagittarius. Ang Sagittarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, may katapangan ang ugali na mahinahon naman magsalita, sa trabaho ang gusto ayaw ng usapang mahaba, mas gusto ang magtrabaho ng mag-isa, hindi Gagawa ng isang pagkakamali sa trabaho dahil ayaw na mawalan ng pinagkakakitaan, matahimik na araw. Ang gusto at laging nakapokus sa dapat na gagawin, at sa pamilya ay uunahib na mapasaya sa mga ginagawa para makakuha ng pag-asenso ng kabuhayan, matapat sa dapat na mga gagawin sa trabaho. Wala sa isipan ang magselos, tiwala sa pagmamahalan, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Sagittarius ngayong araw, na mula sa mga bituin, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color green, number 5, number 16 at number 24. Capricorn, ang Capricorn sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, masipag sa trabaho dahil ang nasa isipan. Kung masipag, ay kayang mapasaya ang buhay na walang suliranin, may kahandaan na makatulong sa magulang. Pagkailangan, at pag may nasabi ay gagawin ng maayos, wala sa isipan ang magpautang sa ibang tao, dahil ayaw ng may makakaaway na tao sa pagpapautang, at mapagpasensya sa buong araw sa pamilya, masipag at madisiplina na may maunawain na ugali, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Capricorn ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, pahinga ng katawan at isipan ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color gold, number 16, number 33 at number 25. Aquarius, ang Aquarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Matyaga at pag may nasabi sa pamilya ay gagawin para laging may masayang relasyon sa tahanan, may isang salita sa trabaho na masinop at hindi makukuha sa mga suhulan ng pera, walang sa isipan ang magpautang sa ibang tao, maingat sa paghawak ng pera para makaipon ng maayos na para sa pamilya, at ayaw ng usapan na kaberdehan at sa mga tuksuhan ng pagmamahalan, at laging may kahandaan makatulong sa magulang at kapatid, matapat sa trabaho kaya hindi gagawa ng pwedeng matanggal, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aquarius ngayong araw, na mula sa mga bituin, may katipiran sa paglalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color blue, number 39, number 25 at number 10.
Pisces. Ang Pisces sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. May mahabang pasensya at mayroon ding ugaling may katapangan na kayang ilabas pagkailangan, laging nakapokus sa trabaho at seryoso sa mga dapat na gagawin, at mas gusto ang makagawa ng nag-iisa, sa trabaho ng walang aabala ng masayang makatapos. Inuuna ang paggawa ng plano kung gagawa ng isang negosyo, o paggawa sa trabaho. Ayaw kausap ang mga taong may kaiabangan at paligoy-ligoy na usapan. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Pisces ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color white, number 24, number 18 at number 40.